Hello guys! So for today's vlog, kasama natin yung mga pamangkin ko kasi bibili kami ng mga school supplies nila. So kasama natin si Nicole, si Jenny B at si Johan. Papunta nga pala kami ng S M nito. At andito na kami sa entrance. Papasok na kami ng S M at papunta sa National Bookstore. Excited na nga yung mga batang bumili ng kanilang mga school supplies. At ito na nga guys, andito na tayo agad sa National Bookstore. At sinabi ko sa kanila na kumuha na sila ng kani-kanilang mga basket. Kasi gusto ko na sila yung pipili ng kanilang mga gagamitin sa school. So eto, naglalakad na sila, kanya-kanya na silang tulak ng kanilang mga basket. At eto na nga guys, pinakita ko sa inyo yung mga, uh, school supplies, yung price. Pero yung price ay hindi mo makikita sa mismong product or sa outside ng cover. So makikita mo yung mga price ng mga school supplies doon mismo sa mga place kung saan sila nakadisplay. Tulad nitong writing notebook na tiningnan ko, wala siyang price sa mismong notebook. So, kinuha ko na lang siya. And ayan nga, makikita nyo yung mga price sa kanilang, kung saan sila nakadisplay. Doon lang yung price guys. Compare before, uh, yung price is nasa packaging niya na. Pero ngayon, iba na. Wala na kayong makikitang price sa mga packaging. So ito, andito na nga tayo sa mga paper section. Ayan yung mga price nila guys. At namili na kami. So kumuha kami ng iba't ibang klase ng papel. Siyempre kumuha ako ng, uh, maganda yung quality at yung okay naman. So yan guys, bumili ako ng marami para if ever na maubusan sila, hindi na sila maghahanap or bibili pa sa labas. Kaya yan, yan nga pala yung mga price ng mga paper guys. At iba-iba rin yung price nila at iba-iba din yung quality. So nasa sa inyo na yon kung ano yung pipiliin nyo. Pero maganda nga palang quality yung Orion's brand. So ito na nga guys, andito na tayo sa mga notebook section. So first is bibilan ko muna yung aking pamangkin na grade one. Kaya pumunta ako dito sa mga writing notebook. So pipili ako ng iba't ibang color. Pinili ko yung ganitong klase para hindi na kailangan balutan. So pumili na ako ng iba't ibang kulay dyan. Yung ganitong notebook nga pala guys ay meron na siyang kasamang plastic cover. So hindi nyo na siya kailangan balutan. Naalala ko noon yung nag-aaral pa ako ng grade one, yung mga pinipili kong notebook is yung mga cartoon character yung cover, mga artista, kasi ang ganda nila tingnan. Pero once na nag-start na yung klase, papakoberan din yon ng inyong teacher ng iba't ibang color. So ito, better na ito at lalagyan mo na lang ng name, grade, and section. So yan, si mama yung naghahawak ng basket na para sa grade one kong pamangkin. Kasi ayoko na maghalo-halo yung mga gamit nila, so alam ko yung mga kulang at yung mga kailangan pang bilhin. So andito naman tayo sa mga Pang high school na notebook. So bibilhan ko si Jenny B ng mga notebook na kailangan niya. Pinili ko rin yung ganitong kulay guys na notebook para hindi na niya kailangan koberan. And may plastic cover na rin siyang kasama. So ito nga guys ay thirty-two pesos ang isa. At syempre si Jenny B muna yung pinilian ko ng ten pieces na iba't ibang color ng notebook. Grade seven na nga pala si Jenny B sa pasukan. At first time niyang makabili ng mga school supplies dito sa National Bookstore. Kaya sobrang saya niya at excited. ten pieces na notebook nga pala yung binili namin para sa kanya. At yan, nakapamili na nga kami ng iba't ibang kulay ng notebook. Natapos na nga pala kaming makapamili ng sampung notebook ni Jenny B. And yan, binilang ko ulit para sigurado na sampu talaga at hindi kulang. Ang mahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Dati, yung notebook is ten pesos lang. Pero ngayon, thirty-two pesos na ang isa. Kaya dapat sa mga estudyante, pag-ayusin nyo yung pag-aaral nyo dahil ang mahal-mahal na mga gamit sa school. So, nag-decide nga pala ako na ako na magpapaaral sa kanilang dalawa. Pero since mga bata pa sila, ako na talaga yung bumibili ng kanilang mga gamit sa school. Yun kasi yung tulong ko sa ate ko para sa mga bata. Gusto ko kasi silang tulungan sa kanilang pag-aaral hanggat makakaya ko. Kaya pinapangako ko sa sarili ko na hanggat kaya ko, istutulungan ko sila sa kanilang mga pag-aaral. At natapos na kaming mamili ng mga notebook ni Jenny B. So ang next ay kay Nicole. Si Nicole naman yung ating bibilhan ng notebook. So sampung pirasong notebook din sa kanya na iba't iba ang kulay. Si Nicole nga pala ay grade eight sa pasukan. Same level sila ni Johan, pareho silang grade eight. So yan, pinipilian ko na siya ng iba't ibang kulay ng notebook. Nabilhan ko na rin nga pala sila ng mga sapatos, uniform, at iba pang kailangan sa kanilang pag-aaral. So after nga namin makapili ng mga gamit na notebook ni Nicole, is pumunta naman kami sa mga pencil section. So kumuha na rin ako ng mga pencil para sa kanilang dalawa. Siyempre, binilhan ko na rin yung pamangkin ko na grade one. Sa pencil section, katabi niya lang yung mga Crayola. So kumuha ako ng dalawang Crayola para tig-isa sila. Ang next ko namang hinanap ay si Johan. Nakita ko siya na nagtatry ng iba't ibang ballpen. So ayan na nga pala yung mga napamili niya. Nakabili na siya ng mga notebook niya. So ito nga pala yung section ng mga ballpen. Sobrang daming ballpen na mapagpipilian. Pwede nyo siyang itry para if ever na hindi gumagana, is mapapalitan nyo agad. So ayan, inaantay lang namin siya. And kumuha na rin ako dito ng pambura. So dalawa rin yung kinuha ko para tig-isa sila. Binilhan ko na rin pala sina Nicole and Jenny B ng kanilang mga ballpen. Dito naman sa section na to is yung mga ballpen na set na. So, pwede kayong mamili. Merong three pieces, four pieces, Sobrang affordable lang, kaya yun na yung pinili ko para mas marami silang magagamit. So yung pinili ko is yung four pieces yung laman, yung dalawa yung black, isang blue and red. So dalawang set yung binili ko noon para tig-isa sila. And bumili pa ako ng isang extra na black ballpen para mas, may extra sila na gagamitin if ever na maubusan ng laman. And bumili na rin ako ng stapler, pantasa, yan. Yan yung pantasang binili ko, yung color pink and blue para tig-isa rin sila. So yung kay Johan naman, yung mga gamit niya, is siya na yung pumili talaga. And siya na yung man yung nakakaalam kung ano yung mga kailangan niya. Next naman is yung mga notebook ni Johan. Ayan, nakapili na siya. Bumili na rin pala ako ng maraming maraming papel para if ever na maubusan sila, meron silang extra. And pumunta na rin ako dito sa mga bond paper section, colored paper, yan. Hinahanap ko yung short bond paper kasi madalas kailangan yun sa school. Kaya bumili na rin ako ng tatlo para tigi-isa sila. And bumili na rin ako ng colored paper para if ever na kailanganin is meron sila. Hindi na sila bibili sa tindahan. Halos patapos na nga pala kami sa pamimili. Pero naalala ni Johan na kailangan niya pala ng folder. So sinundan ko siya sa mga folder section. So ito, namimili na siya ng folder na gusto niya. Pero bumili pa siya ng ganitong board. Hindi ko alam kung para saan, pero binili niya pa rin. And hinanap niya yung mga folder na gusto niya. So yan, tingin-tingin lang siya dyan kung ano yung mga yung gusto niyang folder na bilhin. Iba na talaga ang kabataan ngayon. Kapag nagbibinata na, sila na mismo ang nagdidesisyon kung ano yung mga gusto nilang gamit. So hinahayaan ko lang siya kung ano yung mga gusto niyang bilhin. At finally, natapos din. So ito na nga, nandito na kami sa counter area. Magbabayad na ako. At ito na nga pala yung lahat ng mga napamili namin. Akala ko konti lang pero ang dami pala. Naka tatlong paper bag nga pala ito. At ito, natapos na din ako sa pagbabayad. At ito nga pala yung total ng lahat ng napamili ko. At ginawa ko pang sash yung resibo sa sobrang haba. Ito nga, sobrang saya ni Mama. After namin mamili, pumunta kami ng Jollibee. Magmemerienda muna kami kasi napagod talaga kami sa kakapili ng mga school supplies. At ito nga pala, nag-aantay na lang kami ng aming order.
So guys, andito na ako sa bahay at isi-share ko sa inyo yung mga presyo ng mga binili kong uh, school supplies para sa mga uh, pamangkin ko. So first is yung uniform. So bumili ako ng uniform nila. Ito, isang, isang large and isang small. Tig dalawa silang binili ko ng ganito kasi para naman may bago silang uniform. Meron naman silang lumang uniform pero syempre mas maganda pa rin na may bago silang uniform sa pasukan. So bumili ako ng dalawang large. Ang price nga pala nitong large na white uniform is two hundred twenty.
Kapag binili nyo to ng pasukan na, mas mahal, uh, mga two hundred fifty na daw siya. So, kaya pinili ko na bumili ng mas maaga or malayo pa sa pasukan para makamura ako at magkaroon at, at mabigyan ako ng discount ng tindera. So, ito namang small size, bumili rin ako ng dalawa. Ang price nito ay two hundred ten. So, bumili ako ng dalawa. Ayan. Ito, two hundred twenty yung large and two hundred ten naman yung small size. And bumili din ako ng kanilang, uh, skirt or palda. Ang price naman nitong palda ay three hundred each. Isang size seventy at isang size sixty-five. So, three hundred each, natawaran ko siya ng two hundred eighty each. So, yan. Bumili ako ng dalawa nito. Tig-dalawa din sila para naman may palitan. Ayan. Kung hindi nyo na itatanong guys, uh, ako na nga pala yung nagpapaaral sa, uh, mga pamangkin ko, sa dalawa kong pamangkin na babae. Kasi gusto ko na makapagtapos sila ng pag-aaral. Siyempre, kung kaya ko naman silang suportahan, why not, di ba? So, yan. And, hindi lang uniform yung binili ko sa kanila. Siyempre, kailangan may bago rin silang sapatos. Ang sapatos nga pala guys ay five hundred, uh, pesos. Pero natawaran ko to ng four hundred eighty. So, yan. Binilan ko sila ng tig-isa. Ayan. Pareho silang five hundred pero four eighty na lang sila guys. Mas mahal pa sila kapag pasukan na, kaya mas maganda na bumili kayo ng malayo pa sa pasukan. And also, bumili rin ako ng kanilang mga kailangan like medyas, ganyan. And, yan. <laughs> May medyas pa. Necktie. So, bumili rin ako nito ng dalawa. And yun nga, yung school supplies na binili namin, ah, kanina lang. Alam nyo guys, napakamahal na ng school supplies ngayon. Grabe. Nung nag-aaral ako, siguro mga eight, nine pesos lang yung notebook. Pero ngayon guys, is thirty-two pesos na each yung isang notebook. Sobrang mahal. At ito namang writing, is bin-, binilhan ko rin yung pamangkin ko na lalaki na grade one na sa pasukan. Tingnan nyo guys, hindi lang isa yung, yung pap, pina, binilhan ko ng school supplies, kundi apat. Apat na estudyante guys yung binilhan ko ng school supplies. Kaya sobrang, ah, grabe talaga. Pero, syempre, kailangan suportahan natin kung kaya naman natin silang suportahan. So, ang writing notebook, nagkakahalaga siya ng thirty-one pesos sa National Bookstore. Yan, meron na siyang cover, plastic cover. And pinili ko yung mga gantong color kasi ganito talaga yung gusto ng mga teacher para hindi mo na kailangan balutan. Ang binili ko nga palang writing notebook ay Ilang piraso to? two, four, six, eight. eight pieces na writing notebook for grade one. Ang price niya ay thirty-one pesos each. Yan. And bumili rin ako ng notebook ng mga pamangkin kong babae na junior high school na sa pasukan. two, four, six, eight, ten. So, bumili ako para kay Nicole, ten pieces. Ang price naman nito guys ay thirty-two pesos. thirty-two each. So, yan. Bumili ako ng ten. Tig ten sila ni Jenny B. So, yan. Tingnan nyo kung magkano yan. And ito naman kay Johan. Ito, uh, mas mahal tong ganitong notebook. fifty-two pesos each. So, <laughs> yan. Bumili siya ng eight pieces. two, four, six, eight. eight pieces ng tig fifty-two pesos each. So, mas mahal yung pinili niya, pero maganda yung quality ng notebook. Yan. Ang ganda nitong ano na to, notebook na to. Pangarap ko tong notebook nung ako ay nag-aaral ng high school. Yan. So, yung kanya is fifty-two pesos each. Bumili siya ng eight pieces. And, bumili rin ako ng mga bond paper. Yan, colored paper. Para in case na kailanganin nila sa school, ay hindi na nila kailangan bumili. So, yan. Bumili ako ng tatlo. And, bumili rin ako ng, yan, paper. Intermediate pad. Kailangan-kailangan nila nito dahil high school na sila. So, marami akong binili. Bumili ako ng madami kasi para may extra. Ay, tigi-isa lang pala sila. Ayan, bumili rin ako ng ganito. Lengthwise. Ayan, pang quiz. Crosswise. Yan, madami akong biniling papel para sa, sa kanila. Para hindi na nila kailangan bumili ng bumili. So, itong papel na to guys ay, ayan. Ito nga pala yung list ng mga pinamili ko. Ayan lahat. Hindi ko na makita kung magka... Intermediate pad, twenty-five pesos. Crosswise, forty-five. Yan. So, and, ito naman yung kay Jenny B. So, two, four, six, eight. ten pieces din siya, guys. And, ito rin yung iba ko pang biniling paper. So, marami talaga akong biniling paper, guys. Para hindi na nila kailanganin na Pag naubusan agad, ayan. Bumili ako ng extra. So, eto, puro lang to. Paper, intermediate pad, yan, quiz pad, one-fourth pad, half crosswise, lengthwise. So, yan. Ang dami kong biling papel para sa kanila. Para hindi na, pag naubos, hindi na kailangan bumili sa labas. Yan. Yung kay Jenny B din is ten pieces na notebook. thirty-two pesos each. Pareho sila ni Nicole. Siyempre, pantasa, sharpener, pencil, crayons, watercolor, and ballpen. Maraming ballpen. Ito, itong ballpen na to guys ay para kay Nicole at Jenny B lang dahil si Johan ay may sariling pencil na stapler, uh, pambura. Ayan. And, ito naman yung mga pinili ni Johan para sa kanya. Yan. Bumili siya ng correction tape, scissor. Ito, di ko alam kung ano to. Anong binili ni Johan? Parang kutsilyo. Ah. Glue. Bumili ako ng dalawang glue. Siyempre, crayons din kay Johan. Correction fluid para kay Johan. Highlighter, pentel pen, at dalawang ballpen lang, pen kay Johan. So, yan. Ito yan, kay Johan yan. So, yun guys. Yun lang guys yung mga napamili ko para sa mga uh, estudyante ko. So, yan. Uh, ang dami kong papaaralin sa pasukan. Tatlo sila na puro high school. And syempre, uh, gusto ko silang tulungan para makapagtapos sila ng pag-aaral. So, yun lang guys. Sana may naibigay akong information bago kayo mag-decide kung saan kayo bibiling school supplies. Nasa sa inyo na yun kung gusto nyo sa palengke, parang mas makakamura kayo. Or sa, yun nga, sa National Bookstore. And yun lang guys. So, thank you sa panonood and hope nag-enjoy kayo. So, please don't forget to subscribe at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated. So, yan lang guys. Thank you for watching.